Nanawagan ng Committee on Public Order and Safety ng B T A Parliament sa National Amnesty Commission sa pamamagitan ng isang resolusyon na bilisan na ang amnesty process ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F at Moro National Liberation Front o M N L F. Hiniling din ng komite kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na suspendehin ang arrest warrants laban sa mga M I L F at M N L F members sa kasagsagan ng amnesty period. Ang detalye sa report. Inaprobahan ng Committee on Public Order and Safety ng B T A Parliament ang resolusyon na nananawagan sa National Amnesty Commission na bilisan na ang amnesty process ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F at Moro National Liberation Front o M N L F. Hiniling din ng komite kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na suspendihin ang arrest warrants laban sa mga M I L F at M N L F members sa kasagsagan ng amnesty period. Hinihikayat din ng komite si Chief Minister Abdul Rauf Macacua na lumikha ng ministerial post na nakatutok sa normalization efforts. Nanawagan din ng komite sa Ministry of Interior and Local Government at sa Ministry of Public Order and Safety na palakasin ang public awareness campaigns hinggil sa Presidential Decree one seven two seven na nagpe-penalize sa bomb threats at pagpapakalat ng maling impormasyon.